Paano kung 2025 ang taon mo para baguhin ang iyong buhay? Pagod ka na ba sa routine mo? Nangangarap ka bang magbigay ng bagong kahulugan sa iyong karera habang tinutulungan ang iba na maging mas malusog at mas fit? Subukan ang Q-Box o Q-Bigfoot at ang aming pagsasanay para maging junior o senior tester ng Q-Technology. Isang makabagong solusyon upang matutunan kung paano i-optimize ang postura at sigla ng iyong mga mahal sa buhay at mga customer sa hinaharap habang tumutuklas ng isang pang-internasyonal na modelo ng negosyo na talagang gumagawa ng pagkakaiba. Maaabot mo ang isang komunidad sa higit sa 76 na mga wika. Salamat sa lahat ng mga materyal na pang-edukasyon at pang-promosyon na isinalin. Basahin ang paglalarawan para sa higit pang impormasyon. Tandaan na ang halaga ng pagsasanay ay kasama ang Q-Box bilang default. Sumali sa internasyonal na kilusan ngayon at maging isang artista sa kapakanan ng bukas.